Right, so mga idol, mga lodi. So mabilis ang tutorial lang tayo about dito sa hazard light ng Honda Click one two five. So ganito lang gawin nyo, madali lang to. So di nyo kailangan bumili ng mga switch. So ito lang yung kailangan nyo, isang three-way na hazard switch. At saka ito lang, uh, tandaan nyo na lagi, itong gray na color, yan po yun ang supply ng ating hazard switch. Din yung dalawa na yung white at saka red, dito yan i-connect sa may green at saka light blue. Ayan o, yung light blue. Kahit saan lang dyan. Kahit baliktad-baliktarin mo yan, gagana yung hazard light. So yan lang kasimple mga sir. So yan. Yan, magkaroon ka na ng hazard uh, light. Higpit na lang natin. So yan lang. Then ito, hanapan nyo lang ng magandang mounting. So pwede nyo dito i-butasan. Dito banda. Yan lang, simple lang. So yan yung hazard. So basta tandaan nyo lang lagi, ito yung supply, yung color gray. Then yung orange at saka light blue, kahit saan lang. No, kahit ba baliktad-baliktarin nyo lang, yung sa hazard switch, yung supply is yung center. So yung left at saka right na outlet, kahit saan mo lang ilagay dyan, either sa orange or sa light blue. Yan lang. Kasi sila ma'am bumili ng switch, napakamahal nun, pero hindi yun pwede kasi pang Yamaha yung nabili nila. So mag
Alright, so dito ako naglagay ng hazard switch para convenient lang sa driver kung mag uh, switch into hazard. So madali lang siyang uh, pindutin nasa left-handed. At ito na yung ating uh, final output. Tandaan nyo lagi mga sir, itong gray na color, yan po yung supply ng ating hazard switch. At saka yung orange at saka light blue, kahit saan lang yan mga sir, kahit balik-baliktarin mo yan ay gagana yung hazard uh, light mo mga sir. So yun lang, uh, mabilis ang tutorial lang to. Thank you so much. Uh, don't forget to like and follow our page mga sir. Thank you so much and God bless.